Mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, choy, choy.
Yan o, mga choy, mga chay. Bagong koleksyon mga choy. Yan. Bagong dating yan mga choy. Yan. Daming koleksyon ngayon ng ano, uh, diesel, Fossil, yan. Ito ang Fossil. Bagong dating yan mga choy. Ang dami. Yan. Ang daming ano yan, koleksyon. Bagong dating kaninang umaga lang. Yan. Ngayon umaga, yan ang pinagbisihan ko kanina mga choy. Yan. Busy busy ako dyan kanina mga choy. Ang dami kasi mano. Dumating lalo na ito choy. Oh, mga choy. Yun. Diesel. Yan. Kita nyo naman. Kita nyo naman ang diesel mga choy. Yan. Diesel. Kitang kita nyo naman choy. Kung ano kagandang mga ano ngayon. Koleksyon ng diesel. Yan. Sobrang ganda ng mga diesel ngayon. Mga koleksyon. Mga bagong koleksyon mga choy. Oh. Yan po ay diesel. Yan. Ang ganda ng mga relong diesel. Bagong koleksyon ngayon mga choy. Bagong dating lang po yan. Kanina umaga lang po yan. Naka, ano, dumating. Yan po ang pinagbisihan ko kanina umaga mga choy. Yan. Diesel. At saka yung D K N Y. <clears throat> Yun, kita nyo naman mga choy ang ano ngayon. Ang uh, D K N Y, diesel, Fossil, yun. Meron pa sa loob. Uh, puntahan natin sa loob. Uh. Excuse me po. Yan. Puntahan po natin yung sa loob. Yun. Fossil. Yan po ang Fossil. Ang daming ano. Ang daming uh, dumating mga choy. Yan. Yan po, kita nyo naman po. Yan, Fossil. Fossil po, Fossil. Napakaganda po ng mga Fossil.
Yan. Ang gaganda po ng mga fossil natin. Fossil, diesel, yan. Ito po ay fossil po muna ito. Yan, tingnan nyo naman po. Yan. Ang dami po ngayon. Yun. Yun. Dami po mga collection po natin bago. Yun. Collection po natin bago yan. Yan. Yan po ang fossil. Yan po ang fossil. Yan. Dito naman po tayo sa ano, sa diesel. Yan. Ito po ang diesel. Yun. Ang dami. Yan po ang diesel. Yan. Ang gaganda po ng mga ano. Yan. Ang gaganda po ng mga collection po natin mga bago. Bagong mga collection po yan. Kanina lang umaga lang po yan dumating. Yan, mga yan. Kanina umaga lang po yan. <coughs> Excuse me po. Kanina umaga lang po yan mga choy, mga chay. Dumating ang mga fossil. Diesel, fossil, yan. Yan, fossil, yan, diesel. Ang dami pong collection po natin bago. Bagong bago, preskong presko po mga choy, mga chay, yan. Yan po mga choy, mga chay, bagong bago, preskong presko, diesel, fossil. Pero mayroon din po tayong ano, D K N Y. Yan, puntahan po natin yung D K N Y na pambabae. Yan. Yan po ay ang D K N Y po. Yan, ang dami po nating koleksyon ng D K N Y ngayon. Yan po siya. Ang gaganda po ng mga koleksyon po nating D K N Y. Ang gaganda po ng mga koleksyon natin mga bago po.
Ayan. Kitang-kita nyo naman po ang mga collection po nating mga bago. Ayan po. Oh. Yan. Mga D K N Y po yan. <clears throat> Pambabae po yan. Excuse me po. Mayroon din tayong fossil. Fossil na po pambabae. Yan po. Yan. Yan, mga leader strap po yan. <clears throat> Excuse me po. Tatlong beses na. Excuse, excuse. Yun. Mga pambabaeng fossil. Mayroon doon, yun. Ang gaganda po ng mga bagong ano po natin. Mga bagong dating, yun. Yun, oh. Yun. Ang gaganda po ng bagong dating nating mga koleksyon ng Fossil at Diesel D K N Y. Kitang-kita nyo naman po ang mga kagandahan ng ating mga koleksyon. Yun. Yun, oh. Yan. Ipinapakita ko na po ang kabuuan. Yan po ang kabuuan ng ating koleksyon. D K N Y at saka Fossil. Yan po. Ayan na po ang kabuuan ng Fossil at Diesel. Ay, D K N Y at saka Fossil. Dami po nating koleksyon, mga choy, mga chay. Yun. Hanggang sa muli po. Thank you po.
Mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, choy, choy.